Ninong.
Okay, Ate Marisa, nakita mo naman tuwang-tuwa ang buong pamilya mo. At alam mo ba na hindi pa ubos ang mga regalo ni Ninong para sa'yo? Dahil meron pa.
Meron pa? Aba, ano pa? Meron pa yung more, more, more?
Eto ha. Mang Erwin.
Mang Erwin.
Mang Erwin, lika, may ibubulong po ako sa inyo.
Ay, bubulong mo lang.
Ito, bulong lang ha.
Paano na malalaman?
Walang makakaalam nito. Ibubulong ko sa inyo para hindi na makibiyahe si Mang Erwin sa pedicab ng iba. Heto ang regalo sa'yo ni Ninong.
Uy, may isang surpresa!
Uy!
Aling Marisa.
May isang sorpresa.
Uy, parang na...
Ate Marisa!
Aling Marisa, saan ka ba na-surprise? Doon sa pedicab o doon sa nakita mo? Na taong
Sa pedicab.
Ko.
nag-surprise?
Kapatid ko.
Kapatid po ito ni Aling Marisa.
Kapatid ko po ito.
Pangalan, ano pong pangalan niya?
Ako si Rolando Narciso.
Si Mang Rolando, kapatid ni Aling Marisa.
Mang Rolando, bakit po naiyak si Ate Marisa?
Dahil ngayon lang kami nagkita mula nung napalayo ko sa kanila.
Ay, ganun po ba? Ate Marisa, 16 years po kayo hindi nagkita.
Opo.
Opo.
Nakapag-asawa siya ng taga roon sa Cagayan. Ako naman dito sa Maynila.
Aling Marisa, masasabi niyo na ba na kumpletong-kumpleto na ngayon ang Pasko ninyo sa taong ito?
Oo, ako.
Ah, talaga pa.
Ang tagal, no?
Oh.
16 years. Kaya na Mang Rolando, ano po ang masasabi niyo?
Oh. Maraming maraming salamat po sa nagpadala sa akin ng pangmasahe ko. Kaya ako nakarating dito.
Yan po yung isa kong kapatid.
Oh.
Nasa audience po siya.
Ay, may kapatid pa po kayo dyan. Nasa audience. Sino po ba yun? Andyan po ba yung kapatid? Ano pangalan po?
Si Eileen.
Si Eileen.
Eileen, Ate Eileen!
Eileen! Ay, si Ate Eileen. Mang Rolando, kilala niyo po ba yan?
Ayan si Ate Eileen. Ako!
Oo.
Malaking reunion ito,
Kilala ko.
Ay, ayan.
paring Pekto.
Ay, ayan po. Malaking reunion pala ito. Ang tagal niyo rin di nagkita. Okay, maligayang Pasko sa inyong pamilya. At sana ay maging masaya at makubuluhan ang Pasko sa tahanan ninyo.